Magandang gabi po sa inyong lahat. Ang tauhan, ang ikatlong tao sa Ebanghelyo ay naparusahan hindi dahil siya'y gumawa ng masama. Siya ay naparusahan sapagkat wala siyang ginawa. At ang dahilan kung bakit wala siyang nagawa, hindi dahil sa katamaran, hindi dahil sa kasamaan, kundi wala siyang nagawa dahil sa takot. Dahil sa takot, walang buti na naisagawa. Nang dahil sa takot, madaling nakontento sa wala. Mga minamahal ko mga kapatid, kung ating susuriin ang ating mga sarili, hindi natin napagyayaman ang ating mga talentong o sariling kakayahan, hindi dahil tayo ay tinatamad, hindi dahil tayo ay walang gana, walang liksi, walang lakas. Hindi natin napagyayaman ang mga bagay na ito sapagkat may takot tayo nararamdaman. At ano po yung takot na yon? Yung takot na tumaya. In fact, as humans, there have been times we don't like to take the risks. Ayaw nating tumaya. Gusto natin kasi lagi may kasiguruhan. Ayaw natin tayo ay mabibigo. Hindi natin gusto na tayo ay matatalo. Dapat lagi magtatagumpay. Dapat lagi may papalakpak. Sa madaling salita, nang dahil sa ating takot, lagi tayong playing safe sapagkat ayaw natin masisi ang sarili sa bandang huli. Ito, mga minamahal ko mga kapatid, ang siyang itinuturo sa atin ng Ebanghelyo. Namumuhay tayo sa takot, pinaghaharian tayo ng maraming takot sa buhay. Kaya ngayon, ano po bang lunas doon sa takot na ating nararanasan? Hindi lamang maging matapang, kundi ang lunas sa ating takot, lubos na pagmamahal, lubos na pag-ibig. Bakit? Kung ating titingnan, ang isang taong lubos yung pag-ibig, wala pong kinakatakutan yan. Hindi dahil matapang. Walang kinakatakutan ang lubos na nagmamahal sapagkat ang tangi niyang sandata, pag-ibig. Hindi ba't kaya nga susuungin niya ang lahat sa, lang, sa, sa ngalan ng pagmamahal? Handa po siyang sumugal, handa pong tumaya, gawin ang lahat. Hindi lamang mapatunayan ang pag-ibig, kundi upang siya'y magtagumpay din. Kaya nga po, mga minamahal ko mga kapatid, no? Ito po yung malimit nating nagiging problema. Maraming mga tao laging sinisisi yung sitwasyon kaya't hindi sila nagtagumpay.
Maraming mga tao sasabihin nila, kaya kami mahirap, tamad yung mga magulang ko. Kaya hindi ako nagtapos ng pag-aaral, responsable ang aking mga magulang. Kaya hindi kami mayaman, walang diskarte ang aking nanay at tatay. Hindi. Tayo nabigyan ng sapat na biyaya ng dahil lamang sa takot, ayaw nating tumaya, ayaw nating hindi magtagumpay. Hindi tayo handang sumugal. Ayaw nating ibigay ang ating mga sarili ng dahil lamang sa takot na ating nararanasan. Kaya nga po sa misang ito, isuko natin sa kay Jesus, ano po ba yung bawat takot na ating nararamdaman? Pumanatag po tayo na sapat ang biyaya ng Diyos upang tayo'y magtagumpay na makagawa ng kabutihan. Tatandaan po natin, hindi sapat na walang ginagawang masama. Isang malaking insulto para sa Diyos na hindi natin magamit at mapagyaman ang kakayahan at talento na kanyang pinagkaloob ng dahil lamang sa ating bawat kinakatakutan. In the kingdom of God, there is no place safe. Because in the kingdom of God, it is always taking the risks. That is being wise and enterprising, and that is stewardship at its best. Kaya nga hindi ba alam nyo dito po sa ating parokya, no? Naranasan at nasaksihan ko po yun. Yung bang alam mong wala namang ganong kadami ng pera, pero tataya, paano? Tutulong, magkakaloob. Yung iba sasabihin, hindi ho practical. Wala ka na nga makain, magbibigay ka pa. Pero hindi yun ang tinuturo ng Ebanghelyo. Marami sa atin, sa parokya po natin, ang mabuti ang loob, sapagkat kakainin na lang, hahatiin at ipagkakaloob. Kaya nga po siguro minsan iniisip ko, kaya siguro pinagpapala tayo, hindi dahil madiskarte yung pare, hindi dahil maraming activity yung parokya. Pinagpapala yung pamayanan sapagkat maraming mabuting tao. Kaya sa pagpapatuloy po ng ating pagdiriwang, no, hingin po natin yung biyayang wag lamang simpleng maging matapang para walang kinakatakutan. Hindi tayo matatakot, hindi dahil tayo ay matapang. Hindi tayo matatakot sapagkat lubos ang ating pagmamahal. Amen.